So ito na pala guys ang gagawin mo pag gusto mo ano, no, yung silent muffler, no. So panoorin niyo ito guys, no, hanggang dulo, no. So makakuha kayo ng idea dito, no. So una, ilalagay mo na yung mga ano, no, yung fiber cotton, no, sa loob ng ginawa ni Kuya na ano, no, na silent muffler, no. <laughs> Kailangan talaga isisiksik yung ano, yung fiber cotton, no, hanggang sa mapuno yun. Tapos pag napuno yan mamaya guys, i-welding na yan, lalagyan ng takip para saradong sarado na hindi talaga lalabas yung ingay ng ano, yung tunog ng motor. So dito makikita natin dito yung pagkabit niya, no? Ganyan ang ibabalik mamaya, no? So makikita natin mamaya yan guys kung paano niya ikabit at paandarin na walang tunog, no? Magaling yung diskarte ni Kuya. So lahat ng ano, kailangan may siksik mo mabuti, no? Yung fiber cotton, no? So ang tawag dito kay Kuya ay ano, Master Muffler. Dahil siya lang nakakuha ng idea. So hindi basta-basta yung ginawa ni Kuya kasi kailangan mo na talaga ng masusing ano ito, no? Yung mahabang pasensya, no? Yan, sisiksik talaga mabuti yan. So isang sako na maliit na yan, halos maubos pala yan yung ilalagay dyan sa loob ng ano, ng muffler, yung fiber cotton na ito. So ganun katindi ang ano nito, yung magpagawa ng silent muffler. So makikita mo dito na yung idea ni Kuya na talagang super talented, no? So grabe ang ano niya, yung kanyang talino. Ayun, lalagyan na ito ng takip guys, na yung takip niyan, yun ang magiging silbi na ano, isasara yan, yung welding, para hindi lalabas yung tunog, yung ingay ng ano, yung andar ng motor.
So, i-welding yan ngayon guys, no? Sasaksak lang yung ano, yung welding machine para isasara yan, ano. Eh, yan ang mga gamit ng ano. So, i-welding na siya guys. So, ikakabit na natin dito, no. So, ito part 1 pa lang to guys, no. So, makikita nyo yung idea ni Kuya kung paano ba paandarin yung ginawa niyang silent muffler na walang kaingay-ingay. Parang wala na kaingay-ingay talaga yan. Puno ng fiber cotton yan. Yung silent muffler. Master silent.